Hala, nahulog si Ate!
Ginagawa mo?
Aray ko!
Isang nakakatawang eksena ang nakunan sa video habang kumakanta si Paul Salas sa isang event sa Palawan. Sa video, makikitang lumapit si Ate upang magpa-picture kay Paul. Ngunit matapos ang photo, biglang kinuha ni Paul ang upuan na kanyang tinuntungan. Hindi namalayan ng babae na wala na pala ang upuan kaya bigla siyang natumba na ikinatawa ng mga tao sa paligid. Ito naman ang naging reaksyon ni Paul Salas. "Hindi naman kasi sa akin ang upuan, kuha ako ng kuha, pasensya. Minamahal kong binibini at hindi ko napansin. Eh upuan mo pala yon, bawi ako sa'yo. I love you. Mabuti at okay ka. At sana nag-enjoy ang lahat ng taga Brooke's Point, Palawan. Love you guys." Comment down below kung natawa ka rin sa video. Follow for more Kakwento Now.